Kain na kayo. Kami kumain na eh.
Hmm?
Kumain na kami.
Kumusta kayo dyan?
Okay lang. Ngayon, nagkakape ako. Mainit. <clears throat> Bakit hindi pa kayo kumakain?
Dapat may...
Anong oras na?
Hmm?
Bakit hindi pa kayo kumakain? Anong oras na?
Mamaya pa makain.
Bakit? Niluluto pa?
Oo.
Anong niluluto?
Isda.
Mm. Sino nagluluto?
Hmm?
Sino nagluluto?
Mama.
Mm.
Hindi ako mapagluto ang pagod.
Ha?
Ang pagod.
Pagod ka?
Hmm.
Ipahinga ka? Ba't natulog ka na ng maaga? Dapat natulog ka ng maaga.
Hmm?
Dapat natulog ka ng maaga. <clears throat>
Antok eh.
Kaya nga, tulog ka na.
Mamaya pa matulog. Makain.
<laughs> Magpagising, <clears throat> magpagising ka na lang. Kunyari, nakaluto na. Oh. Gigisingin ka na lang nila. Diba?
Hmm? Hmm?
Gigisingin ka na lang nila pag uh, kunyari, luto na.
Hindi ako mapasok bukas.
Ha?
Hindi ako mapasok.
Bakit?
Sama ang pakiramdam.
Sama ang pakiramdam mo?
Hmm.
Inom ka ng gamot. Tapos, matulog ka. Ah, mamaya na, pagkakain pala. <clears throat> Pabili ka ng gamot.